atang dalawa. At nayari ang langit at ang lupa, at ang lahat na natatanaw sa mga iyon. At nang ikapitong araw ay nayari ng Diyos ang kanyang gawang ginawa, at nagpahinga ng ikapitlong araw sa madlang gawa niyang ginawa. At binasbasa ng Diyos ang ikapitong araw at kanyang ipinangilin. Sapagkat siyang ipinagpahinga ng Diyos sa madlang gawa ang kanyang nilikha at ginawa. Ito ang pinangyarihan ng langit at ng lupa nang likhain noong araw, nagawin ng Panginoong Diyos ang lupa't langit. At wala pa sa lupang kahoy sa parang. At wala pang anumang pananim na tumutubo sa parang. Sapagkat hindi pa pinauulan na ng Panginoong Diyos ang lupa. At wala pang taong magbukid ng lupa. Ngunit may isang ulap na napaitaas buhat sa lupa at ninilig ang buong ibabaw ng lupa. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. At naglagay ang Panginoong Diyos ng isang halamanan sa Eden, sa dakong silanganan. At inilagay niya roon ang taong kanyang nilalang. At pinatubo ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng punong kahoy na nakalulugod sa paningin. At mabubuting kanin. Gayun din ang punong kahoy ng buhay sa gitna ng halamanan at ang punong kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama. At may isang ilog na lumabas sa Eden na dumilig sa halamanan at mula rooy na bahagi at nagapat na sanga. Ang pangalan ng una ay Pison na siyang lumiligid sa buong lupain ng Havila na dooy may ginto at ang ginto sa lupang yaoy mabuti. Mayroon din naman doong Bedelio at Batong Onyx. At ang pangalan ng ikalawang ilog ay Gihon, na siyang lumiligid sa buong lupain ng Kush. At ang pangalan ng ikatlong ilog ay Hidekel, na siyang umaagos sa tapat ng Assyria. At ang ikaapat na ilog ay ang Euphrates. At kinuha ng Panginoong Diyos ang lalaki at inilagay sa halamanan ng Eden upang kanyang alagaan at ingatan. At iniutos ng Panginoong Diyos sa lalaki na sinabi, Sa lahat ng punong kahoy sa halamanan ay makakakain ka na may kalayaan. Tatapot sa kahoy ng pagkakilala ng mabuti at masama ay huwag kang kakain. Sapagkat sa araw na ikaw ay kumain niyaon ay walang pagsalang mamamatay ka. At sinabi ng Panginoong Diyos, Hindi mabuti na ang lalaki ay mag-isa. Siya ilalang ko ng isang katulong niya at nilalang ng Panginoong Diyos sa lupa ang lahat ng hayop sa parang at ang lahat ng ibon sa himpapawid. At pinagdadala sa lalaki upang maalaman kung anong itatawag niya sa mga iyon. At ang bawat itinawag ng lalaki sa bawat kinapal na may buhay ay yaon ang naging pangalan niyaon. At pinangalanan ng lalaki ang lahat ng mga hayop at ang mga ibon sa himpapawid. At ang bawat ganit sa parang tatapwat sa lalaki ay walang nasumpungang maging katulong niya. At hinulugan ng Panginoong Diyos nang di kawasang himbing ang lalaki. At siya'y natulog. At kinuha ang isa sa kanyang mga tadyang at pinapaghilom ang laman sa dakong yaon. At ang tadyang na kinuha ng Panginoong Diyos sa lalaki ay ginawang isang babae. At ito'y dinala niya sa lalaki. At sinabi ng lalaki, ito ay buto ng aking mga buto at laman ng aking laman. Siya'y tatawaging babae sapagkat sa lalaki siya kinuha. Kaya't iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ang kanyang ina at makikipisan sa kanyang asawa. At sila'y magiging isang laman. At sila'y kapwa hubad ang lalaki at ang kanyang asawa. At sila'y hindi nagkakahiyaan.